Dad. <laughs> Hello. Dito kami guys sa Bukohan. Pililla. Ano? Kain kami ng boko. Gusto niyo ng buko guys? Dito lang yan sa Pililla. Oh. Sarap. Papunta kami kay Kasado tayo vlog. Kaya Kasado, andito na kami sa Pililla. Inom muna kami ng buko rito. Yan. Ha? Sarap dito.
Wala akong mga alaga.
Ha?
Manipig.
Hello, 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 hello. Hello, hello, Ibid.
Marami na. Wala pa. Wala.
Yung ano ba?
Bago yan ah.
Maybe, maybe this time you love is that fine.
Bago yan ah.
And guys, ayan o. Ano masasabi mo, Kuya Ed? Ha? Ano masasabi mo? Arte.
Ano, Archie?
Ha?
Drawing ka na naman.
Mario.
Mario, Mario. Sige lang, hanap buhay lang yan, hanap buhay. Hindi nyo naman madadala yan.
Puro kwento, walang kwenta. No?
Saging.
Wala.
Sarap, laga.
Tatlo na lang bayonet ngayon.
Ay.
Ha? Ilan na bayonet ngayon?
Ha?
Ilan na tayo?
Tatlo, tsaka dalawang OBR. Panlima.
<laughs> Diba?
Dalawang OBR, lima. 10.